Ang puso ko'y nauuhaw, nasasabik, lumalapit sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa tuwing ako'y umaawit sa'yo. O Diyos, pinapawi mo ang uhaw na nadarama ng puso ko. O Diyos, salamat sa'yo. Tubig ng buhay ang alay mo. Pag-asa ay natatanaw, pagsubok may sumasapit.
Nagpapasalamat tayo at nagpupuri sa ating Panginoon sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon, nagkasama-sama ang mga Kristiyano sa iba-ibang mga grupo at mga simbahan upang magkaroon ng original Filipino compositions na magtataas at magdadakila sa ating Panginoon.
Amihan ko'y tanging ikaw, nadarama ko ang init ng kalinga mo.
Sama-sama tayong ipagdiwang ang ating concert na ito sa Sambang Pinoy sa darating na May twenty-three.
O Diyos, pinapawi mo ang uhaw na nadarama ng puso ko. O Diyos, salamat sa'yo. Tubig ng buhay ang alay.